Gising pa.
Gising yan. Oh. Tulog, tulog. Ah, tulog yan, tulog.
Tulog na nga, ayaw bumaba.
Tulog, tulog yan. Tulog na yan.
Tulog na nga, ayaw bumaba eh.
Kanina pa kasi binabawal, ayaw ano. Tulog na yan, nakataas yung kamay eh.
Ayun na, nakataas yung kamay eh.
Si Arden kaya tulog na to. Pag nakataas yung kamay nito at hindi bumaba, tulog na to. Kailangan hindi bumaba. Pagka bumaba yung kamay na ro, gising pa to. Oh. Kailangan nakataas lang yan. Pagka bumagsak yung kamay na yan, gising yan.
Gising pa.
Oh, ay. Nako, gising pa to, gising pa. Kailangan hindi babagsak yung kamay na yan, oh. Oh, hindi babagsak dapat yan. Hindi babagsak yan. Oh, ay, tulog na. Tulog na si kuya, hindi bumagsak eh, oh. Ay, bumabagsak. Nako, gising, gising, gising. Kailangan hindi bumagsak yan. Nako, tulog na.
Ay, tulog na. Nakataas na yung kamay.
Tulog na si kuya. Magaling, magaling. Nako, pag bumagsak yan, gising yan. Tulog na, tulog. Tulog na si kuya.